Be, halika na, kain tayo. Nakaluto na ako. Oh, may tahong, may tilapia, may corned beef, oh. Tara na. Kain tayo. Sarap ng ulam, dami ko niluto para sa'yo. Kain tayo, be. Sarap ng ulam.
Parang masarap yung ano, mga ulam. Kuha mo ako ng ano, tubig na malamig.
Tubig na malamig.
Mm.
Yan lang, ha.
Wala pa akong tubig eh.
Kuha ko niya ano sa ito. Ito, tubig tsaka yelo. Yan lang. Kuha lang kita ng ano, baso.
Mainit. Pwede yung pabukas yung electric fan.
Ano? Electric fan pa?
Mainit eh.
Yan.
Parang kulang pa eh. Wala ba tayong soft drinks dyan?
Soft drinks?
Oo.
Aba?
Masarap yun. Kailangan may soft drinks.
Wait lang, ah. Oh, halika dito. Pumasok ka dyan. Umuwi na. Ang dami mong utos. Umuwi na. Ang dami mong utos. Ay, makakain na nga. Ang dami mong utos. Kakain na lang. Ang dami mong utos. Kakain na lang.